Papa, alam kong matagal mo nang hinihintay na sabihin ko sa'yo ang mga katagang ito. Sorry kung medyo nahihiya pa ako. Mas naiintindihan ko na ngayon kung bakit kailangan mong gumamit ng hanger at sintron. Kung bakit mo ako pinapalo, kasi gusto mo akong lumaking disiplinado. Salamat sa lahat. Ikaw ang unang lalaking minahal ko. Ang simpleng tama at mali ay itinuro mo. Salamat dahil hindi ka napagod sa pag-unawa at pag-alaga. Salamat sa pagpunas sa aking mga luha, sa pagpaparamdam sa akin ng mga bagay na tanging ama lang ang makakagawa. Pasensya ka na, Papa, kung hindi ako masyadong open sa'yo, kung minsan sinusuway kita. Sorry kung naglilihim ako. Pasensya ka na. Alam ko kasing magagalit ka. Papa, alam kong matanda ka na, hindi ka na bata. Kaya natatakot ako. Alam ko kasing darating yung araw na hindi na kita makakasama. Di na ulit mayayakap. Hindi ko na ulit makikita yung ngiti mo. Natatakot ako kasi hindi ako handa. Pero salamat dahil alam kong kinakaya mo pa. Pasensya na kung nasusugat ang iyong kamay para maiahon ang bawat